Hello! Hello everyone! Good morning! Ayan, good morning. Time check. Um, time check. It's uh, five, five fifty. five fifty in the morning today. Good morning. Have a blessed Saturday to all. Ayan, ang aga ni Ate Hilda. No? Ang agang naka-makeup. Anong meron? Ba't ang aga-aga naka-makeup na si Ate Hilda at six A M at nat-, nasa likod natin ay mayroon pang pool. <laughs> Ayan, guys. Uh, today, ay nandito tayo sa Armando's, Armando's Garden Resort. Kaya nakikita nyo sa likod ko mayroong pool. Ayan, o, diba? Mm, anong meron today? Alam nyo ba kung saan to? Sa may Cuyapo, Nueva Ecija. O, diba? At ano naman ang ginagawa ni Ate Hilda dito sa ganitong oras? At ang aga-aga, naka-makeup na. O, diba? Eh, pool naman tong nasa likuran. <laughs> Diba? <laughs> Ang aga, nakaka-makeup, tapos maliligo na na. No. Ah, ngayon po ay nandito ako sa Cuyapo, sa may Armando's Garden Resort. Isa sa, isa pa sa resort ng aking kaibigan. Customer, dating customer, ngayon ay isa kong matalik na kaibigan. Ayan, yung pong madalas kong puntahan na resort kung saan may mga event na inaayusan ako ng makeup. Sa Binangonan, ito po yung another nilang resort, o di ba? Nandito po ako para kasi meron po makeup ngayon sila na sila po yung nag-cater, sila yung host, sila lahat. <laughs> Sila lahat, di ba? At syempre, ah, tayo po ulit ang kinuhang mag-makeup sa mga bride. Anim po yung mga bride na yon. Ayan, anim na bride po yung aayusan natin. Maya-maya lang, yan, hinihintay na po natin silang dumating. O, di ba? Early birds Ate Hilda. Actually, kagabi pa po kami nandito. Dumating kami dito sa Armando's Garden Resort kagabi, eight P M Habang hinihintay ko po yung mga bride, oh, yung mga, oo, yung mga ayusan namin. Eto, ah, mag-video-video muna tayo. Mag
Ayan, so ito na po yung anim na brides na minake-upan natin. Ayan, si Miss Russell. Ayan, bali anim, anim po sila. Ayan yung before and after nila. Ayan, yung iba dyan, nagtatrabaho sa Armando's. Yung iba naman asawa. Yung asawa nilang lalaki nag-work sa Armando's. Ayan, ito po. As, yan po asawa ng chef cook nila sa Armando's. At pati siya rin nag-work din sa Armando's. Ayan. Ayan po yung anim na naggagandahang mga bride. Ayan po si Bert, yung kasama kong makeup artist. Diba? Kasama ko from Angono. Ayan.
Ayan po. O, diba? Nagaganda ng mga misis. Ayan, sobrang ang saya-saya po ng kanilang uh, kasalang Armandos. Kaya tingnan nyo naman po yung mga ngiti nila. Kaya ayan, nag-start na kaming mag-makeup, pati yung mga cameraman andyan na rin, video, mga videographer andyan na rin sa isang kwarto na yan kung saan kami ay nag-make-upan. So ayan. So hinintay na lang bali yung oras para pumunta sila sa simbahan. Ayan, tuwang-tuwa po talaga yung mga brides kasi hindi po nila ine-expect na makakasal sila this year at sa sobrang, yung, alam mo yun, yung parang milagro na ikakasal sila, hindi nila ine-expect na mangyayari to na ikakasal sila na wala man lang ginastos ni Kusing. O, di ba? Kasi sagot po talaga ng Armandos yung kanilang mga mula sa kasuotan, sa makeup, yan sila, sagot nila yung makeup, mga videographer, cameraman, sagot po nila from head to toe, o di ba? Lahat diyan gastos ng Armandos. O di ba, napakapalad. Kaya naman dun sa pinaka-event na nung nag-speech sila, nagbigay sila ng pasasalamat sa mag-asawang si Sir Armando Sagaw at si Ma'am Jane Sagaw. Talagang iyak-tawa kami kasi syempre hindi maiiwasan sa sobrang galak nila na maiiyak, yung may kasamang comedy. Kaya pati kami din natatouch sa mga ano nila, mga uh, speech ng pasasalamat.
Ayan po. Ayun palang palang. Ayun pala yung main gate.
So bali dito na po yung reception sa may pavilion. Ayan. Ayan po sa pavilion. At sa gilid ng pavilion, eto may mga pool, swimming pool. Yan po yung public uh, pool nila for kids and adult. Ayan, sa mga gilid po, both ano, left and right ng pavilion, mayroong mga pool, public pool. Tapos sa kabilang area naman doon, medyo tago, yung private pool nila kung saan laging pumupunta ang pamilya ng mga uh, Robin Padilla. Kasi po taga Cuyapo ang pamilya ni Robin Padilla. So madalas po nandyan sila staycation sa Armando's Resort. Kaya po yung mga taga Nueva Ecija or malapit doon at gusto nyo pong uh, mag-relax, makapunta sa isang malagard hardin na resort, ayan, i-recommend ko po yun sa inyo kasi very relaxing po yung paligid niya dahil puro halaman at napakalinis po. Bawal po talaga ang madumi yun. Napaka ano po niya ni Sir Arman. Ayaw na ayaw niya yung madumi. Ayan, so ayan po yung pool. Tapos yung may mga kubo-kubo, yun yung para sa mga, ayan, public. Ayan, yung mga cottages. O, diba? Ayan, balik tayo po sa mga ikinasal. Ayan, may libre pa po silang um, uh, anim na ano rin po, anim na lechon din po yon, pati cake, libre. Ayan, so bawat isa po sa kanila ay may tig forty na invited na guest or mga ninong-ninang at kapamilya, bawat isa sa kinasal. So ayan po, bawat isa rin po sa kinasal may kanya-kanyang color coding ng damit. Ito red, mayroong uh, blue, ayan, may violet, para ma-identify kung kanino silang ano ikinasal, o diba? May host pa, pati host libre po yon na uh, sagot din ng Armando. Grabe, no? So nakakatuwa na may mga ganyan pa talaga ka-generous na tao. Siyempre, eh, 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 gusto ko talagang mapanood ito ng iba kasi uh, 'di ba, para matularan din ng iba na sobra-sobra ang kaperahan. <laughs> Uh, 'di ba? And panoorin po natin kasi magbibigay din ng konting uh, uh, palabas ang ang groom, grupo ng groom at grupo ng uh, brides. Later magsasayaw sila.
Sir Gilbert and Ma'am Jocelyn, help him!
Ayan.
All right, thank you, thank you so much. And you may now slice the cake. Okay, ready? Slice the cake, ma'am and sir. Okay, slice the cake. Sige po, slice niyo na po, ma'am and sir. Okay, and and one, two, three, go. Palakpakan naman po natin sila. Wow! Siyempre, next naman pong susubuan ang asawang lalaki. At yung natira, yun ang isusubo sa asawang lalaki. One, seven, six, five, four, three, two, and one. Palakpakan naman po natin. Guys, okay? Itaas po natin ang ating mga baso. Itaas po natin ang ating mga baso. Para po sa mahaba-habang pagsasama, puno ng pagmamahalan, maligayang bati. Sabi po nila, ang wine daw, habang tumatagal, mas lalo. Alright, ganyan ang pag-ibig. Okay, cheers everyone! Cheers! Alright, thank you so much. At syempre po, they will seal it with a kiss. Kiss. And one, two, three, and ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, and one. Maraming maraming salamat po and congratulations.
Wala po ba tayong mga kamay? Ay! Bride, maghanda na kayo.
My little monkey, Humpty Dumpty, Mama told the doctor and the doctor said, bilang mong tatlo, nakatag na kayo, kung na nakaupo, subukan niyong tumayo.
Wala po ba tayong mga kamay? Palakpakan naman po natin ating Team Bride. Alright, maraming maraming salamat po, Team Bride. Thank you so much. And with that, you entertained us. Thank you, thank you. And uh, of course, again and again, maraming maraming salamat.
O, di ba bongga? Ayan po ang mag-asawang uh, Armando Sago at si Ma'am Jane. Yan, pasalamatan ko po sila dahil uh, tayo po yung napili nila from Angono pumunta sa Cuyapo, Nueva Ecija para mag-ayos sa kanilang uh, anim na brides. At yan, guys, thank you for watching. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating channel, yan, pindutin nyo lang po yung bell button para updated kayo lagi sa ating sa i-upload ni Ate Hilda ang mga videos.
So ito, day three.
And sa mga viewers natin, subscriber, maraming salamat po sa patuloy na pagsubaybay sa ating mga bagong upload.
Yan, day three namin. Mamaya pa uwi na kami. So ito yung pinaka-entrance. Pinaka-entrance ng Armando's Garden Resort dito sa Cuyapo, Nueva Ecija.
God bless to all. Ayan. Ito na po yung entrance ng Cuyapo, anong Armando's Resort.
O di ba napakaganda po.
Yan po yung pinaka-entrance niya.
In front pa lang po yan.
Napakalawak po nito.
Ay di lalo naman po dun sa pinaka loob.
More than one, one hectare po yata ito. Ayan.
Ayan, may mga ginagawa pa po.
Meron po silang coffee shop, meron na rin silang resto.
Ito nila na pool.
So, hindi nyo na po kailangang lumabas pag nasa loob kayo ng Armando's lang, lang kailangan nyo Nandyan na lahat, hindi kayo magugutom.
Diba? Public pa lang po yan na pool. Pero diba, social pang Diba? Yan po yung mga cottages.
Ayan po yung mga cottages sa mga public pool, di ba?
O, diba? Mga cottages. Ayan po, meron po.
Uh, public pa lang yan, di ba?
Puno po ngayon, no? May mga nakabook.
Nakapakaganda na. So how much more pa yung ano nila, uh, private.
Mga to, isang pamilya, graduation.
So ayan, dami pong guest.
Ah, dito po sa kiddie pool, maraming naka check-in na pamilya.
Ayan, sa susunod ko pong upload na video, ipapakita ko po yung buong kabuuan ng Armando's para naman uh, sa mga gusto naghahanap ng mga mapupuntahan ng mga staycation na ano, or gustong maiba naman yung mapuntahan nila.
Kasi safe yung mga anak nila, mga apo-apo nila. O, diba?
At napakaganda po talaga. Ayan, thank you guys for watching. See you next time. Bye-bye!